So, ayan! Magandang magandang hapon. So, wala tayong magawa kundi, ayan. Wala ba ako ganyan? Baliktad. Hindi tama. Ano kaya? Hala, ngayon ko lang nalaman. Meron pala siyang continue. Oh, okay. Pwede pala siya ihinto. Akala ko wala. Kasi hindi ko kasi tinitingnan. Ngayon alam ko na. Itong phone ko ha, tagal-tagal ko na sa phone na yan. Pero ngayon ko lang na ano, ngayon ko lang na nakita na pwede pala siyang ihinto tapos continue. Kasi ang alam ko, pag hininto mo na, hindi mo na siya maano. Kailangan bago na naman. Yun kasi yung pagkaalam ko. Ang pagkaalam ko lang. So, ayan, guys. Long time no see. Wala na tayo hindi na tayo nakapag-live. So, ang dami nito. Grabe. Take it. Tada! Pang ano ko yon? Tawag niyan? Pang thumbnail. <laughs> Gumagawa ako ng thumbnail. Oh. May pasok pala ako. Nakalimutan ko. May online schedule pala ako. Ano ba yan? Kasi nga, may online class ako ngayon sa Axel. Kaya, Pixel ba yun? Pixel. At saka sa document sa my docs, ano, sa sheet. Ang dami kong gagawin, guys. Kaya gusto ko umuwi para doon ko gawin. Mag-concentrate ko naman yung gagawin ko. Pag dito kasi nahihilo na ako. Gagawa ko ng work ko, mag-aaral ako, tapos magbibideo pa ako. Naku, ang dami kong gagawin. Nahihilo na talaga ako. Anong unahin ko? Well, kung nandun ako sa amin, pwede ko gawin yung gusto ko. Gaya niyan, oh. Tignan nyo yung laptop ko, oh. Hindi na naman umandar. Kasi umiikot-ikot siya kanina pa. Mahina yung network niya doon. So, ewan ko. Tingnan nga muna natin ano na nangyari. May pinopost kasi ako. And then, ewan ko lang. Ayan o, naka-loading pa rin siya. So, ayun. Hindi talaga siya nag, ano, hindi sila, oh, naka-loading lang. Hindi nagsisend. Kaya pala inaantay ko yung ano, ang bagal-bagal, wala sa ano. Ayun pala.
Biro nyo yun, oh. Yung 2022 pa to. Ibig sabihin, hindi ko na talaga chine-check. Kasi hindi ko naman siya kailangan i-check. Ayan. So, ito na lang ang natira ko, konti. So, ayan. Naiwan, ito ang naiwan. So, i-check natin ulit. 2024. Wala na yun. So, ito 25. Yung mga 25, konti na lang guys. 25 din to. 25 din to. But next month kasi siya may expired na siya. So, itatapon natin ang ano. Ang dami eh. As in, 25. Kagabi bumili din kasi ako. So, binigyan nila ako ng marami. So, naku, ito hindi makita. Ano? 24. Ang dami talaga, guys. Naka-antipara na ako, ha, pero ang hirap tignan kasi ano, parang hindi na siya, hindi tumalab yung ano, yung pagka ano nila. Pagtatak nila sa ano, petsa. Ang dami ang top. 24 kasi. So, 25. Lahat ng 25 na ang andito.